Okay, so once again, good day everyone. So welcome once again sa atoang channel. So dako na tong kalipay nga ma-share na sa nato ang pulong sa Ginoo. Okay, so this is in continuation sa atoang nahisgutan last time about the three biggest questions in life. So nahisgutan nato last time nga asa gikan ang tao, where does man come from? And then number two, nahisgutan na nato na siya. And then ang ikaduha, mao na itong paghisgutan karon, nganong naa ang tao? Why am I here? Nganong naa man ka? Nganong naa man ko? Okay, nganong naa man ta karon sa kalibutan? Now, naa tay basahon sa kadiyot before we proceed in the book of Revelation chapter 4 verse number 11. Okay, so if you have your Bible there, so you can open your Bible also. Revelation 4:11, ingon ang Bible, "Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created." So karon nga kabuntagon, karon nga adlaw, atong paghisgutan, why am I here? Nganong naa man ka? Nganong naa man ko? Nganong naa man ta diri sa kalibutan? Why is it that God created you and me? What's the purpose? What is the main reason behind nganong gihimo sa Dios ang tawo? Okay, so very simple. According to what we have just read, nga kining mga anghel at this time, they were giving glory and honor to the Lord of Lords and to the King of Kings. So ato makita dinhi nga ang Dios ginasimba siya sa langit, ginasimba siya sa mga anghel, bisan diri sa tibuok kalibutan, bisan sa iyang mga creation, ang iyang mga creation nagasimba og nagadayeg og nagahatag og honor and glory sa Dios. Okay, the main reason why we are here. Mao ni siya ang main reason. Ingon ang Bible, "Thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created." The main reason nganong gihimo ka sa Ginoo, nganong naa ka diri sa kalibutan, it is not an accident nganong naa ka diri sa kalibutan, igsoon. Ang main thing and main reason nganong naa ka diri sa kalibutan, it is because God wants to get pleasure in your life. Gusto sa Dios nga malipay siya sa imong kinabuhi. Gusto sa Dios nga ikaw mohatag og honor, mohatag og glory sa iyaha. Kay siya ang tinubdan. Siya ang source sa atong kinabuhi. Siya ang tag-iya sa atoang kusog tanan. Kung unsay naa nimo karon, dili na atoa, dili na imuha. Ang Dios mao'y tag-iya niya na. So gusto sa Dios nga ikaw, igsoon, mohatag ka og glory, imong himayaon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Imong pasidunggan, imong daygon ang Dios sa imong kinabuhi. Imo siyang lipayon, imo siyang hatagan kung unsa ang glory para sa Ginoo. In other words, mga igsoon, gusto sa Dios nga ikaw mo serbisyo, imong serbisyuhan, imong alagaran ang Ginoo.
Tanang mga butang nga atong ginahimo dinhi sa kalibutan, di ba? Ang rason nganong imo nang gibuhat <clears throat> tungod kay gusto nimo. Tungod kay nag-enjoy ka. Wala kay butang nga gihimo nga wa ka nag-enjoy. So basically, ang rason gyud nganong imo nang gibuhat ang usa ka butang kay gusto ka mo take og pleasure. Okay? So mao po ni ang giingon sa Bible. Nganong gihimo sa Dios ang tao, nganong naa man ka? Tungod kay gusto sa Ginoo nga malipay siya kanimo, igsoon. Now, pangutana, imo bang gilipay ang Ginoo sa imong kinabuhi? The main purpose ngano naa ka sa kalibutan, dili kay ingon nga aron lang ka mag-enjoy-enjoy sa kalibutan, aron lang ka nga ala kung unsay mga kalingawan, unsay mga kahilayan, kalingawan ana. No? Ang main reason nganong naa ka dire, una sa tanan, kinahanglan makahinumdum ka nga adunay nag-create nimo. Naa kay creator, naa kay magbubuhat. Ningon ang Bible in the book of Ecclesiastes sa chapter 12 verse number 1, ningon ang Bible, "Remember now thy creator in the days of thy youth." Nga dili gusto sa Dios nga sa atong kinabuhi ato siyang kalimtan. Hinumduman nato siya kanunay. Kay ngano man, the time will come nga kanang naa nimo karon mawala na na siya. Usa sa mga butang nga naa nimo karon, kanang imong kusog, kanang imuhang kaabtik sa imong panghunahuna, kanang imong abilidad nga naa nimo karon. Moabot ang panahon kung unsa ang naa nimo mawala na siya. So mintras, igsuon, naa pa na nimo karon, gusto sa Ginoo nga imo siyang hinumduman. Remember your creator. Tagai siya og glory, tagai siya og honor sa imong kinabuhi. Nga in everything you do, make sure nga ang Ginoo malipay niana. Kahibaw ka, kung ang atong kinabuhi nakasentro kita diha kanunay sa pleasure sa Ginoo, kanang mga butang nga mga dili maayo, pareha ana karong nahitabo, mga igsoon, sa atong nasod, daghan kay mga krimen nahitabo. Unsa may hinungdan nganong ang krimen ning grabe man na siya? Tungod kay usa sa hinungdan ni ana, ang tao wala siya nakahinumdom kung kinsa ang iyang creator. Nagtuo siya nga naa siya diri sa kalibutan para lang siyang kaugalingon. Ang tao nahimo siyang gitawag self-centered, nga willing mohimo ang tao bisag krimen, mohimo siya aron lang siya masatisfy. Nganong naay mga robbery, naay mga tulis? Unsa man ay nagpaluyo ni ana? Kay ang tao wala siya natagbaw siyang kinabuhi. Ang tao grabe ka hakog, greedy. Dili siya satisfied, discontented siya. Ang tao willing siya mohimog dautan aron lang siya malipay. What is that? Na-miss niya ang point, na-miss niya ang ultimate purpose nganong naa siya diri sa kalibutan. Igsoon, usa sa mga trabaho sa yawa, iya kang i-sidetrack, iya kang iyang i-divert ang imong focus, ang imong attention. Imbes nga mo-focus ka sa imong main purpose nganong naa ka diri sa kalibutan, that is to give pleasure to our Creator. Ang himuon sa yawa, igsoon, iya kang i-divert, iya kang i-sidetrack, iya kang disturbuon ang imong focus, iya nga tagag mga Disturbances aron dili ka makakonsentrate sa imuhang main purpose nining kalibutan. Always remember this. You are created for God's pleasure, for God's honor, and for God's glory. That is the main reason of your existence dinhi sa kalibutan, igsoon.